Magandang buhay mga kaani! Narito na naman po tayo ngayon para magbigay ng kaunting tips at na ideas para sa ating backyard gardening. Ngayon ay pangalawang pagkakataon na ipapakita ko sa inyo ang tanim kong pechay at mustasa sa aking vertical garden. Ang mga ito ay tinanim ko sa mga plastic container na mabibili sa agricultural supply o kalimitang nakikita sa mga tabing kalsada. Lalo na ngayon na usong-uso ang mga plantitos at plantitas. Sa katulad ko na may trabaho at limitado ang aking oras at panahon sa paggawa ng mga DIY na paraan upang makagawa ng taniman, ay minarapat kong bumili na lamang ng mga plastic container. Ang 6 na piraso nito ay halagang 100 piso na magagamit ko sa matagal ng panahon. Meron namang mga malalaki nito, subalit pinili ko na maliit lamang ang gamitin dahil isang container, isang buto ang aking itinatanim. Sa ngayon ay 30 araw na buhat ng magtanim ako ng pechay at mustasa at kitang-kita naman na malalaki na sila. Sa ganitong panahon ay iniisip ko na rin ng masarap na panahog o kaulam. Naalala ko minsan nang bumili ako ng pechay sa palengke at aking ginisa. <clears throat> Kaya lamang, ang naging problema nun, may kakaiba talaga itong lasa na pamilyar sa akin dahil kapag ako ay pumupunta sa malalaking farm, ay ito ay agad na nabubungaran ko na ginagamit nila. At amoy na amoy ko ang pestisidyo, o yung tinatawag namin na pamatay insekto. Kaya naman naisipan ko na magtanim na lamang sa aking maliit na bakuran. Wala namang sekreto sa pagtatanim o pagpapalaki ng pechay at mustasa dahil talaga namang ito ay tumutubo sa lupa. Subalit kung ang hanap natin ay malusog na halaman, kailangan na regular natin itong alagaan sa pamamagitan ng pagdidilig at paglalagay ng mga pataba. Ang ginagawa kong pagdidilig sa halaman ay sa umaga at sa hapon bago lumubog ang sikat ng araw. Wala namang overdose sa pagdidilig ng halaman, lalo na kung ito ay nakalagay sa paso, sapagkat ang sobrang tubig ay aagos lamang sa kinilalagyan nito. So mapapansin natin ang kakulangan sa tubig ay ang pagkalanta ng mga dahon katulad nito. At mapapansin natin na hindi na nakatayo ang mga dahon nila at nakabaluktot na.
Sa mga ganitong pagkakataon ay nararapat na diligan ang mga halaman at napapansin natin makalipas ang ilang oras lamang ay maganda na ulit at buhay na buhay ang mga ito. Sa katulad ko na mayroong ibang pinagkakaabalahan, ay hindi ko na magawa ang mga concoction o katulad ng napapanood natin sa ibang YouTube channel kung saan na pinaghahalo-halo ang mga nabubulok na hasang ng isda, mga pinagbalatan ng gulay, mga dinurog na balat ng itlog, at kung saan ito ang ginagamit nila para sa pagpapataba ng halaman. Ang ginagamit ko ay commercial fertilizer kung saan mas kilala sa tawag na Urea na mabibili ang mga ito sa mga agricultural supply. Ang kulay ng urea ay kulay puti at mas malalaki ang butil kumpara sa mga asin. So paano ba sila ginagamit para sa pagpapalaki ng aking halaman? Ito ay tatlong beses lamang nagagamitin sa loob ng isang linggo. O pwede rin naman kada ikalawang araw. Tutunawin mo lamang ang kalahating kutsara na urea o tawag ng iba ay 46-0-0 at ihahalo mo sa 1.5 litro ng tubig at ito ay agarang matutunaw at ito ay ididilig. So ang kagandahan nito ay readily available na ang sustansya dahil ito ang design ng abonong ito at mapapansin natin na makalipas lamang ang isa o dalawang araw ay mas lalaki na ang ating halaman. Wala namang masamang naidudulot ito sa katawan ng tao sapagkat ito ay matagal nang ginagamit bilang commercial fertilizer sa mga gulay, prutas, palay, mais at iba pa. Sa mga katulad ko na meron ding trabaho o pinagkakaabalahan bukod sa paghahalaman at wala nang panahon para makagawa pa ng mga organic concoction, ay maaaring ito ang inyong gamitin. So yun lamang mga kaani at sharing-sharing tayo para sa ating mga kasamahan na gusto ring magtanim ng pechay at mustasa.